Hi guys, so here's my friend sa mga Daiso Japan stores.
Hi! Just visit Daiso Japan near you.
Here's Karen, by the way. Hello, Karen. So thank you for being here.
Thank you!
Pagkatapos ko mabisita ang area ng Iligan dito sa Mindanao, Cagayan de Oro naman ang aking next stop. So when I reached the third level, I saw this shop. At hindi mawawala na bibisita ako sa isang Daiso Japan store every time na nasa mall ako. Bakit nga ba binabalik-balikan ko ang tindahang ito? I consider Daiso Japan as one of my most favorite store pag pumupunta ako sa isang mall. Yes, we all know na napakarami nilang unique variety of items na very useful at affordable. Pero di ba sa isang tindahan, sa isang mall na lagi mong pinupuntahan, siguradong lagi kang merong pinapurchase at hindi nawawalang bibilihin mo ito pag umuwi ka ng bahay. At pagpasok ko ng store, I stumbled to one of CDO's vloggers, content creator. At alam nyo ba, taga Daiso Japan siya. At gusto mo ba makilala? Sige, continue watching this video. Just like what I've said earlier sa video, meron akong item na binabalik-balikan dito sa Daiso. Gusto mo ba malaman kung ano yun? So these are our coffee items or any coffee-related merchandise na nabibili ko dito sa Daiso Japan. Just like itong hawak ko ngayon, I have here with me a coffee dripper. At syempre itong mga coffee filters. Well, obviously, mahilig kasi ako magkape. And anywhere I go, whether it's a personal trip or a business trip, I always have it with me, yung mga gamit ko para makapagkape ako anywhere pa ako pumunta. In an earlier part ng ating video, I told you na meron akong friend na ipapakilala sa inyo na meron din paboritong merchandise or item dito sa Daiso Japan na binabalik-balikan niya. You may be wondering kung sino to? Let me show you. Hi guys, so here's my friend sa mga Daiso Japan stores.
Hi! Just visit Daiso Japan near you.
Here's Karen, by the way. Hello, Karen. So thank you for being here.
Thank you!
Hi guys, so here's my friend.
Hi!
Oh, here's Karen, by the way. So, hello, Karen.
Hi,
So thank you for being here.
Thank you for inviting me here.
Okay, so ito yung sinasabi ko sa inyo, friend ko coming from Cagayan de Oro. And Just like yung pinakita ko kanina, no, I have a favorite item ng Daiso Japan.
Hello po.
And same goes with Miss Karen din, no, ang aking friend. Ano ba yung item na paborito mo?
Oh, okay. Yung favorite na item ko na binabalik-balikan ko talaga dito sa Daiso Japan is yung makeup brush cleaner. Ito siya.
Ayan.
Makeup brush cleaner.
Oo.
Oo.
Kasi alam mo naman, di ba sir, na nagme-makeup ako. So, yung mga brushes ko, need talaga na clean talaga siya. So, ito is nakaka-remove siya ng dirt, kaya nagustuhan ko siya. At the same time, parang hindi na ako gumagamit ng mga dishwashing liquids para naman ma-clean yung mga brushes ko. At least man lang na meron tayong makeup brush cleaner na kagaya nito, at very convenient siya for me. Kasi isang like dalawa or tatlong patak lang siya, then ginagamit ko siya like sa ano, sa brushes.
Para pala sa commercial yan, no? Isang patak.
Oo, isang patak.
Isang katutak. Oo.
<laughs> Actually, pag meron akong mga friends na mga makeup artist din, tapos tinatanong nila kung anong mga makeup brush cleaner, yes, ito talaga, number one.
Subscribe. Marirecommend mo, no?
Dito sa Daiso din is maraming mga makeup artist din na pumupunta dito, tapos hinahanap talaga tong item na to. So,
Okay. So may mga customers tayong pumupunta dito sa Centrio store natin sa Daiso Japan.
oo. Yes. Oo. Isa talaga to sa hinahanap, sir.
Para at least alam ng ating mga viewers, no, saan ba located itong Daiso Japan Centrio natin?
Actually, located at third floor, Ayala Centrio, beside Robinson's Department Store. Yeah.
And in front of True Value.
Yes.
So let's invite our viewers, no, na bumisita sa mga Daiso Japan stores.
Just visit Daiso Japan near you.
Oh, punta na!
Tara!
Sigurado kung meron kayong mga paboritong merchandise at items na binibili at binabalik-balikan nyo sa Daiso Japan store. Sige nga, i-comment ninyo kung ano yung mga produkto na yon. So abangan ang ating susunod na video. See you!